Finally, maglilipat bahay na nga ang ating mga puppies at hindi na nga sila babalik sa bumabahang kanal.
Wow!
After nga ng ulanan, uminit naman bigla pero hindi na nga natin pwedeng ibalik ang mga puppies sa kanal.
Kasi nga basa-basa pa yung kanal, tapos hindi rin naman sila pwedeng magstay doon sa cage nila
kasi sa sobrang init baka naman mamatay sila.
Kasi nga nag-absorb pa rin nga ng heat yung kanilang cage dahil nga gawa yun sa yero.
Kaya nga for the rescue na naman tayo today para nga ilipat na finally ang mga puppies.
Ngayon kasi medyo lumalaki na sila kaya kahit papano may ilipat na natin sila na hindi na i-reject ni Mama Dog.
Nung babying baby pa kasi sila talagang hindi pa natin pwedeng ilipat. Kaya naman naghintay pa tayo ng konting oras at ngayon nga ililipat na natin sila. Kung nagtataka nga kayo kung bakit may dalang box si Mother dahil nga una niyang kukuhanin ng mga puppies.
Tingnan nyo nga talagang ang lalaki na nila na hindi na nga sila makuha ni Mother gamit lang ang isang kamay. Kailangan nga talaga dalawang kamay ang gamitin niya at isa lang ang kasya sa dalawang kamay na gamit niya. Hindi gaya noon na kaya niya silang buhatin tatlo sabay-sabay. Napakaganda, napakalulusog at napakalalaki nga ng mga puppies na to talaga.
Nakakatuwa nga si Mama Dog, napakagaling niya mag-alaga.
Sa sobrang laki na nga nila, parang hindi na nga talaga sila kasya dito sa box na dala-dala ni Mama. Pinagsisikan na lang nga niya.
At dala-dala na nga niya ang mga puppies at tatambay niya nga daw muna yan doon sa off-leash area ng ating pack members.
Habang nakatambay nga mga puppies, bumalik naman ang mga kuyas natin para nga buhatin ang cage at ilagay nga dito malapit sa atin. Sa previous video nga kasi namin, napakarami sa inyo nag-comment na dapat nga daw mas malapit sa atin ang bahay ng mga doggy. Pero gaya nga ng palagi kong ina-explain, hindi pa nga po natin sila pwedeng galawin noon kasi nga po maka-reject ni Mama Dog yung lugar at hindi na niya balikan yung mga puppies niya kasi sobrang maliliit pa po sila noon.
Ngayon kasi naiwan na rin ni Mama Dog yung mga puppies niya. Ibig sabihin kahit nga ilipat natin, babalikan niya ang mga yan, hahanapin na niya kung saan ba nilipat.
Anyways, dito nga inilagay ang mga puppies sa ilalim ng malaking puno na to at alam nyo man, napaka-presko talaga dito at hindi rin talaga mainit kasi nga may lilim galing sa puno.
Sana nga lang talaga hindi tayo pagalitan ng may-ari ng lupa, ano, kasi nakilagay lang naman din tayo ng cage.
Habang binubuhat nga yung cage na yun, ito naman ang ganap ng mga puppies dito sa mansyon. Ibinaba nga muna sila ni Mother, tinanggal sa box para nga medyo makahinga sila at makapaglakad-lakad. Kasi syempre, bilang first time nga nila makaalis dun sa pwesto nila or makalabas, medyo takot pa nga sila. Hindi nga sila umalis sa pwesto maliban dito sa isang to na talagang napakakulit at naggagala-gala pa. Mukhang ini-inspect niya ang lugar, pero nakakatuwa rin nga kasi ang galing na nga niyang maglakad. Actually, lahat naman sila ganyan nakagaling maglakad. Yung dalawa niya nga lang talagang kapatid ay natatakot, kaya naman hindi sila naglalakad-lakad. Pero tong isang to, grabe, barakong-barako talaga at ang ganda pa ng tindig, di ba?
Wow!
Nakikipaglaro pa nga siya kay mama na mukhang gustong magpaampon. Anyways, nung okay na nga ang cage at nailagay na nga dun sa pwesto na gusto natin, isa-isa na nga kinuha ni mother ang mga puppies. Nakatulog na nga sila paghintay, kaya naman dahan-dahan silang kinuha ni mother. Oo nga pala, nung kinuha nila yung mga puppies, wala si Mama Dog. Dapat nga doon dito si Mama Dog para makita niya nga kung ano yung gagawin sa mga puppies at kung saan nililipat. Kaso wala nga siya nung time na yun, kahit nga nung kinuha yung cage ay wala siya. Sigurado nga pag-uwi niya doon, nahanapin niya yung mga puppies niya at hindi niya na makikita kasi nga nailipat na natin. Anyways, isa, isa na nga ipinasok ni Mother ang mga puppies dito sa loob, pero may plano naman kami kung paano malalaman ni Mama Dog na nandito yung mga puppies niya.
Mayat maya pa nga lang pinupuntahan si Mama Dog para
I-check nga kung hinahanap ba niya mga puppies niya at maya-maya siya na nga mismo yung pumunta dito sa mansyon. Tinatanong niya nga siguro tayo kung nasa na daw yung mga puppies niya kasi tayo lang naman daw yung gumagalaw doon. Dahil nga sakto andito na siya, dali-dali nga si na mother na gumawa ng pagkain para sa kanya at dito nga nilagay yung pagkain malapit sa cage. Pinapakita din nga niya kay Mama Dog yung pagkain at hinihintay niya nga na umakyat si Mama Dog.
Dog.
Syempre para nga malaman ni Mama Dog na nandito yung mga puppies niya, pinakita nga ni Mother at pinili pa talaga niya yung kamukha ni Mama Dog.
Dog.
Pinapakita niya nga na dito natin inilipat yung mga puppies niya at ayan nga unti-unti nilalapit ni Mother yung puppy hanggang sa ilayo na rin niya at lumalapit naman ay si Mama Dog.
Dog.
Mukhang guess na talaga ni Mama Dog na andito yung mga puppies niya. Yun nga lang talaga natatakot siya kay Mother. Alam niyo naman, hindi yan nakakalapit sa atin dahil nga mailap siya. Kaya naman lumayo nga muna sila Mother para nga makalapit naman itong si Mama Dog dun sa pagkain at dun sa cage at syempre sa mga baby niya. Nung makalayo naman tayo ay nag-umpisa na rin naman kumain si Mama Dog at alam niyo ba talagang tinitingnan-tingnan nga niya yung cage. Mukhang pinakikiramdaman nga niya ang mga puppies niya tapos saka titingin din sa atin.
Cage.
Hindi pa nga siya tapos kumain ito pero lumapit na nga siya agad sa cage at sinilip nga niya yung mga puppies tapos saka tingin sa atin.
Tin. Tin.
Ano kaya iniisip ni Mama Dog nung time na to? Siguro sabi niya napakapakilamera daw natin, nilipat na nilipat yung mga anak niya. Pero inaccept na naman din ni Mama Dog yung cage at yung pinaglagyan natin. Talagang dito pa siya naghanap ng C R malapit sa atin. Ibig sabihin nga nun, dito na siya magsesettle talaga.
Tin.
O, diba? Kahit papano natanggap na niya kasi malaki na rin naman talaga yung mga puppies niya. Pagdaan nga niya sa harap natin, talagang bumalik pa siya at tiningnan sa loob ng mansyon kung may naiwan daw na puppy doon. Anyways, update na nga lang namin kayo kung papasok ba si Mama Dog doon sa loob ng kanilang doghouse.